Hindi ako makapasok sa pinto. Kapagpakain ako ng ibon, pero ne, nalak ko yung pinto. Yan. Baba muna tayo sa balabas. Magpapakain tayo ng mga ibon. Press ground floor. So ito yung aking ginagawa araw-araw. Tuwing umaga, minsan gabi. Pababa tayo ng elevator para magpakain ng mga ibon. So, press ground floor. So doon sa labas kasi dati wala kasi siyang mga tumatambay na ibon. Simula nang uh, doon ko tinatapon yung aking mga pinagbabara ng rice cooker. Siyempre pag binabad mo yung kanin sa, nilagyan mo ng tubig yung rice cooker, ibababad mo. Umaalsa kasi mga tutong na yun eh. Ginagawa ko naman sa kanya tuwing umaga, instead na itatapon mo siya sa basura, doon ko siya itinatapon sa may bakanting, yan, bakanting disyerto na yan, sa may bandang puno. Maraming ibon dyan, pag alas singko ng hapon tsaka umaga. So ngayon, alas onse trenta ng pero may mga mangilan-ngalin parang ibon doon. So gut-gut dyan ko tinatapon sa sa gitna yung mga ibon. So eto, tatapon natin yung ibon dito. Tapon natin yung mga uh, kanin. Pakaraming kanin ng mga umalsa yan. Sa mga iba nagsisili para na. Medyo mainit pa. So ilalagay natin dito yung kanin. Dito. Dito sa area na to, punong-puno ng ibon yan. Dito sila tumatambay kasi kumakain sila rito eh. Sa banda rito. So ilagay na natin yung mga nakolekta nating kanin. Yan. So yan yung mga nakolekta nating kanin. Kainin nila yun mamaya. So balik na tayo sa trabaho. Balik na tayo sa bahay. Balik na tayo sa bahay. Ito yung aming uh, apartment. Doon ako sa taas. Balik na tayo. Tayo maliligo na at magluluto pa. Naiwanan ko yung susi ko, nalak ako. Buti na lang dumating na yung driver namin. Ayun o, oh, hindi ako makapasok sa pinto. Kapagpakain ako ng ibon, pero na, nalak ko yung pinto. Yung aking rice cooker. I forgot my key. Sige lang.
La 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 la. Aywa. Sana. Passport. <laughs> Video chat siya sa kanyang anak. Ang aking co-worker, driver namin taga Sri Lanka. So ayan guys. Ito yung ating vlog for today. Nagpakain ng ibon pero nalock ang pinto. Check natin yung ating niluluto. Okay pa naman yung ating niluluto ng tilapia. Kanin natin, hindi pa luto. Maliligo muna tayo.